What's up, mga kaswabe? Welcome to my vlog. Ngayong tanghali, kakain kami ng Laham Mandi. Alam niyo po ba, ang Laham Mandi ay isang uri ng hayop na kambing o tupa na iniihaw nila, mga kaswabe. Ganun po yung pagkaluto. Tapos, pinapatong sa kanin. Alright, mga kaswabe. So, ayan nga yung pagkain namin, mga kaswabe. Prepare na dyan. Meron pong kasamang prutas dyan, soft drinks, banana, at iba pa. Sigurado kung isa kang OFW sa Middle East, sigurado nakakain ka na ng ganitong pagkain, mga kaswabe, yung Laham Mandi. Alright. So ayan nga yung mga katrabaho ko dyan, mga kaswabe, nagbibideo na rin sila kasama ang mga Arabo. Alright. Mabubusog na naman kami dito, mga kaswabe, sa dami ng pagkain namin ngayon. Alright, mga kaswabe, shoutout sa mahilig kumain ng Laham Mandi. Masarap yung Laham Mandi pag paminsan-minsan ng mga kaswabe, lalo sa ganyang mga okasyon. Alright. So ayan na nga, mga kaswabe, nagsiupuan na kami dyan at kami kakain na ng Laham Mandi. Tingnan nyo naman kung yung pwesto namin dyan. Sama-sama at talagang kamayan to, mga kaswabe. Food trip na to. Alright. So panoorin nyo muna kami kung paano kami kumain ng Laham Mandi, mga kaswabe.
من يبغى عسل؟ معاكم عسل كويس.
بلدي، بلدي.
بسم الله.
حيا الله محمد.
ما شاء الله. شفته أرطب من شفة واحد باري.
معانا ولا مو معانا؟ عشان ما تصير غيبة بس.
يا أخي قوم أنت، قوم هنا يا أخي، قوم على المراس. ها؟ قوم على المراس.
المراس ولا كيف بعدين غدا.
يا أخي تعال يا أخي أنت. تعال.
At dito na nga po nagtatapos ang aking vlog. Huwag kalimutan mag-follow and share itong video ko. Thanks for watching. Bye bye. Peace.